Ito nga ang mga ginawa ng L A Lakers para nga sila'y magkaroon ng nineteen point comeback win laban sa team ng Milwaukee Bucks. Well, to put it simply mga idol, kung isa-summarize natin ito sa isang word na lamang, ay ang word na yan ay defense. At ating ipapaliwanag yan mga idol at panoorin muna natin ang kanilang hindi magandang ginawa in the first quarter kung saan wala nga silang depensa at nilamon nga lang talaga sila ng Milwaukee Bucks in the paint. Kaya naman lumamang ng nineteen itong team ng Milwaukee sa kanilang bahay. At makikita nga natin dito mga idol, ang pag-drive ni Bobby Portis, simpleng cut niya lang, easy layup nga yan. At pati nga ang shooter nila na si Malik Beasley ay nakaka-drive nga rin in the paint nang dahil nga sa pangit talaga ng depensa ng L A Lakers dito nga sa pag-uumpisa ng laban. At talagang binuli nga lang sila din ni Giannis Antetokounmpo. Pati nga si Anthony Davis ay nag-i-struggle pagdating sa pagbabantay sa paint nga nila. Tapos sabayan pa nga ng pangit din na opensa ng L A Lakers sa pag-uumpisa ng labang ito, kung saan nga mga idol ang iniscore lamang nila in the first quarter ay sixteen points, samantalang ang Bucks ay thirty-two points. And for the rest of the first hanggang sa kalagitnaan ng fourth quarter ay ganito nga ang ginagawa ng Lakers. Sila'y makaka-comeback mga idol, fake comeback, and then tatambakan lang din sila ng team ng Milwaukee Bucks. Pero pagdating nga sa last seven minutes in the fourth quarter ay dito na nag-iba ang ihip ng hangin. Abay sumikip na ang depensa ng L A Lakers. Kanila nang pinahirapan itong team ng Milwaukee Bucks at ang patunay niyan ay ang score nga natin. Umiscore lamang ang Milwaukee Bucks sa fourth quarter ng thirteen points on a very bad twenty-eight percent shooting sa field. Napakalayo niyan mga idol sa kanilang nilaro first to fourth quarter. At ito nga ang naging sikreto ng Lakers para nga unti-unti nilang tapyasin ang kalamangan sa kanila ng team ng Milwaukee Bucks. Tapos samahan pa nga rin ng bad shot selection ng team ng Milwaukee. They go away from driving in the paint at instead nagsettle sila sa mga long jump shots, mga three-pointers, at ito'y binenefit lamang ang team ng L A Lakers. At hanggang sa nakatay na nga sila sa laban, natapos ang fourth quarter, dumiretso tayo sa overtime kung saan itong si Anthony Davis mga idol na talagang may iniindang injury sa laban ay talagang nag-show up sa Lakers para nga sa kanilang depensa. At lalo pa ngang pinahirapan ang Milwaukee Bucks offense at ito'y nagresulta nga sa kanila ng pagkatalo dito nga sa L A Lakers, completed ang kanilang insane nineteen point comeback win. So lahat ng ito ay nag-ugat nga ng dahil sa umayos, sumikip at gumandang depensa ng L A Lakers in the fourth quarter na talaga namang ginulat, sinutdown ang team ng Milwaukee Bucks at talagang pinahiya nga sila sa harap ng kanilang mga fans. So talagang big credits dito nga sa mga Lakers player sa kanilang pag-show out defensively at lalo na rin offensively na nagresulta nga ng panalo kahit wala ang kanilang superstar na si LeBron James.